Tila may pa-peace offering ang pamunuan ng Starbucks Coffee Philippines matapos masita ng Kamara dahil sa patakaran nitong naglilimita ng discount sa mga senior citizen at persons with disability na mainiting naging usap-usapan sa social media. Ngayong araw, 24 ng Enero, ang kilalang coffee shop nagbibigay ng 40% na diskwento para sa mga senior citizen, PWD, maging sa national athletes, solo parents at Medal of Valor recipients sa lahat ng kanilang ibinibentang inumin at pagkain. Marami naman ang natuwa rito at may humirit pang apology accepted. Aniya, bilang isang PWD na appreciate daw nito kung paano inayos ng kumpanyang nasa likod ng SB ang kinaharap na issue. Sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 at Magna Carta for Persons with Disability, may VAT exemption at 20% discount ang mga senior at PWD para sa mga bilihin at ilang serbisyo. Una rito, humingi ng tawad ang pamunuan ng Starbucks Philippines nang ipatawag ni Speaker Martin Romualdez sa Kamara ukol sa nag-viral nilang karatula na naglilimita ng diskwento sa mga senior at PWD kung saan nakasaad na one food item and one beverage only per visit. Sa hearing ng Committee on Ways and Means, inamin ng Operations Director ng Starbucks na si Angela Cole ang kanilang pagkakamali at sinabing inalis na ang naturang karatula sa kanilang mga branch. Ang Starbucks ay itinayo taong 1971 sa Seattle sa Amerika. Sa ngayon, may higit 400 outlets na ito sa Pilipinas. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.